Hello po, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Sana po ay okay po tayo. Andito na naman po tayo sa ating mga taniman. Ito yung ating taniman po naman ng repolyo po. Ating pinapalalim po yung ano, kanal po. Yung dalawa okay na po yun. Ito po ay pinatik ni parang Jugar ng isang araw. Ay medyo mababaw po ang ano, pagka kanal. Kaya lalaliman po natin ng kaunti. At maya maya po ay maglalagay po tayo ng pataba. Ayan po, nakagayak na. Tatlong sako po na kalahati. Yan, tigka kalahati. At tayo po ay may kasama. Andun po sila paring Andy tsaka si Kuya Oni. Dun sa ating extension po, tuloy po ang pagpaplat ng dalawa. Hiwa-hiwalay po ang trabaho. Ay dito kami ni Mami. Si Mami po. May.
Hello po.
Yan. Bale si Mami po ay nagkakalaykay po dito. At ang panahon po natin dito ay kagabi po ay naulan-ulan din eh. Yung salamat naman at nadidilig po ang ating mga halaman. Yan po, makulimlim po. Maganda po magtrabaho. Tuloy po tayo din eh. Gawa ng yung ating pananim na repolyo po ay ano, malalapad na rin, palipat na rin po. Eh gawa ni Mami po ay kumbaga po ay gusto rin po magtanim no, maranasan yung pagtatanim, papanoodin po ata yung pag ano po,
Hindi sayang. Hindi sayang din pati kasi yung bigay ng D A.
yung paglikom, ah, pag ano, pagbilog.
Yung pagbilog.
Yun daw po ang kanyang gusto makita. Kahit sa gabi po ata ay titingnan.
<laughs>
<laughs> Overtime pong tingnan.
Malamig din naman siguro din at malapit sa ilog.
Kung ano pong ano nun, kung makakapagpabilog ba o patunaw.
Makakapagpabilog.
Bahala na po.
<laughs> Bilog o tunaw?
Basta subok.
<laughs> Buwan.
Basta susubukan po namin.
Ah, ay tama daddy. Tanim na natin, pabilog ang buwan.
Oo, baka bumi sumabay ano.
Baka sasabay, bibilog din.
Oo. Siya nga.
Huwag ka magtatanim pala ng repolyong patunaw.
Tama-tama po pabilog.
Baka yun ay hindi bumilog, ano. Dapat pala ang repolyo tinatanim ay pagpabilog ang buwan. <laughs>
Ang dami po nagtatanong sa atin ng mga gulay eh. Kung may mga gulay na po tayo ay kakaunti pa naman po.
Hmm. Pasilip ko daddy yung talong. Walang namatay.
Silipin mo, yan o.
Papasilip ko po sa inyo yung talong. Ito po ay hindi namin nilagyan ng lupa ang ibabaw. Pero ayan, buhay po. Kaya lang po ay amin dinidilig ng umaga at hapon. Hmm, ayan po, lapad oh. Hmm. Ilan days na ito, de? Tatlo?
Patatlo ngayon.
Three days po.
Malalagyan pa natin ng ano pala yan.
Hmm.
Malalagyan ng pataba na.
Hmm. Ayan po, oh. Hindi na po namin nilagyan pero wala po siyang namatay. Ganun po pala ang gagawin. Dapat ay mataas talaga po yung punla. Hmm, diba? Ito po sa kabila. Hmm, ayan. Tsaka po talagang didiligin po umaga at hapon.
Yan naman po ay ngayon lang ano, pagka yung malaking malaki na eh, kahit naman po hindi umaga at hapon. Ayan po. Oh. Ayan po yung dalawa. Oh. Hi, hello. Ayan po si Kuya Une. Nagpa-plat po yung magkapatid. Ayan po, ito po ba yung pinatubigan namin kahapon? Ay, akala ko mapupuno, mapupuno lahat ng kanal. At akala ko po iinit uli. Ay, hindi na po, hindi naman po napuno. Ayan po. Hmm, wala pong namatay. Hmm, galing. Bagaman po at merong ilang nasusunog ang dahon, pero hindi po siya namamatay. Hmm. Yung mga laylayan lang po, pero hindi po siya namatay. Katulad po nito. Yan. Mm. Mm. Wala ba ito ata?
Hmm?
Inaalis na.
Sabi, tanggal na.
Maganda yun yung ano, pagkaikot. Sa baba. Lahat.
Nakatapos na po tayo magkanal mga kaparmbin. Bali, kinakalaykay lang po ni Mami. Yan si Mami, me.
Hello po.
Yan, naambo na po.
Pinapan pinapantay ko po.
Yun, oh. Pinapantay lang po. Tapos yung ating pataba po, yan po. Oh. Yung isa din eh. Bali, tatlong putol po yan na sako.
Dahil mo nga dati yung pansalok ng baboy ha.
At ako po ay kukuha muna ng merienda natin sa bahay. Nagsigang po ako doon ng kamote. Tsaka po kape. Pamimerindahin po natin yung dalawa natin kumparehan po na andun, si Kuya Uni tsaka si Pare Randy po. At tayo po kumuha ng kape po, yan oh. Tsaka yung ara po merienda natin.
Ay, hindi mo sinahudan ng ano.
Ara po uli. Yan po oh, merienda. Nilaga pong kamote. Dito po galing sa ating kamutihan din. No isang araw. At may kasama po tayo ngayon. Ah, laki Kuya Uni.
Kinain lang naman.
Ay, oo.
Pero pwede pa.
Marami ba nakukuha?
Kumbaga.
Ay, nagkalat po oh. Kuya Uni.
Oh, good morning po.
Yan, tara Kuya Uni. Tayo mamerienda muna. Maganda rin pala lupa Kuya Uni.
Mm.
Yan, ganda po oh. Yan oh. Ah, pagkayab oh.
Tingnan ng talong dati.
Ganda ano.
Hmm.
Pare Anday. Pre.
Good morning po.
Tara. Mamerienda tayo.
Hmm, ang tanim mo.
Ah, laki ah. Andaw. Ano eh. Yan po, oh, kamote.
Diyan siguro sigurado din.
Yan uli pare ang ating ano, merienda ko yun eh.
Gitna na yun, ano?
Ha?
Ayos na. Yung sa pagitna niya.
Ay ano?
Hindi mawala yan.
Ay dini pare, madami. Yan, ang ganda po ng lupa ah. Oh, tamo po. Oh. Oh, yan itim po ah. Pare.
Hmm.
Gara ano?
Buwag pa.
Buwaghag po ay kaya yung ating talong po din ay talagang ano. Yan, ang ganda. Isa pa pare doon sa tabi ano.
Hmm.
Kaya pa.
Eh.
Kaya siguro pare ditong ano ano. five hundred ano.
Hmm. Kaya malawak pa rin.
Malawak po dito ay ito. five hundred kapuno po. Kaya ito. Ay nung dati po tatlong tray po nilagay natin dito. Ay may sili pa naman po din eh. Dito po pala mailahat natin.
Ang sili ay parang...
Sili din eh ano. Dalawang tray.
Ay, kasya nga pala yun.
Dito po ay dalawang tray. Doon ay dalawa din ay apat po noon. Kaya kasya po.
Kasya?
Dito five hundred po.
Kasya yung tray?
Yun po ay six hundred thirty-one na ah, yung nauna. Me.
Hmm.
Tapos five hundred po ito. Mahigit siguro. Yan, kape po. Mga kaparmbin, oh. Parang kaulam po natin, yan oh. Nilagang kamote. Yan, meron na po, mga kaparmbin.
Uy, kape.
Aray, kamote.
Dini ka. Tungko-tungko tayo.
Pare, din eh. Dito.
Pahinga ka.
Dito, pare. Ah.
Ano ba pag ba ito?
Hindi ako.
Ang init pala.
Ay, galing sa apoy ay.
Init.
Hmm, kayo na eh. Kape oh. Dito ka.
Kaya ano, pahingi daw dahon. Ayun.
Madumi ho.
Hindi. Ito nga ay pagkatagal-tagal na nito sa...
Ayun, dahon.
Hindi ang kamay ko.
Okay.
Hmm.
Madumihan nga daw ang kamay niya. Ay, ibig sabihin matagal na sa lupa. Panghawak man.
Ay, ito nga po.
Oo, dapat.
Ah, ah, ah. Hmm. Nalo mo rin, nalo na.
Salamat. Oo. Ay, awan. Hindi ko alam kung halo.
Hmm, kaya.
Tony!
Hmm.
Sabi niya, Joker, Martes siya pasok.
Eh, wala pa rin eh.
Kailan mo nakausap?
Pagkatagal isa.
Ay, nung bago pa maghiwa-hiwalay.
Nung bago umalis.
Hmm.
Sa, para isang libo.
Eh kung hindi mo natapos?
Para isang libong buo, no?
Sabi po. Ay di isang araw lang yun.
Madulas. Yan. At tayo pinakatapos na po mga FarmVin sa ating pagmimerinda. At tayo naman po maglalagay po ng pataba din sa bawat plat po. Ito po. Yan. Ah, din eh. Dalawahan na ano. Dalawahan plat para sa pang-abala po. Ah, ah, yan. Di ba? Ara po ay ano po rin po, yung dumi pa rin po ng ating alagang baboy. Hmm. Mamaya na po siguro i-spray, gawa ng naulan ay. Sa pahapon ano eh.
Hmm.
At pagkatapos na rin mga ka-FarmVin, ay pupunta po tayo sa kabilang ilog po sa uh, palayan po natin. Ating papaigahin na po. Gawa ng nadilaw na po ay. I-update ko po kayo doon sa ano, ating palayan. Kahapon ay pinasilip ko lang po kayo ay sa Bukana. Pasintabi po sa nakain.
Pwede pala yun ang gawin natin ano ng... Hindi ba, ah, daddy yun yun?
Ganun kalalaki may.
Ha?
Ganun kalalaki yun nasa isang store.
Ay baka nga pwedeng yun yun.
Ay, baka.
Mag-testing kaya tayo.
Ganun.
Ganyan. Tapos ating lalagyan ng mga saha sa ibabaw.
Oo.
Siya natin gagawin pakain.
Ang daming bulat.
Doon na lang din sa babuyan.
Ang daming bulatin eh.
Uy, doon sa babuyan.
Oo.
Try natin. Eh kung sabi mo, dumi rin naman ng kabayo ang iniilalim. Di pwede yun. May instant vermicast ka.
Susubukan po natin ang ano, ang repolyo din eh. Yan, ara po yung ano, panghuli sako po na pataba natin, pangatlo. Iba-iba na po yan, may dagdag pataba na tayo dito.
Kasi pag po ang ulan dito sa amin.
Maganda po, blessing na naman.
Two days, two days bang mainit?
Oo.
Two days pong something ang init.
Ngayon po ay ulan na naman.
Tapos umulan. Napakaganda sa halaman.
Makakapag-abono na tayo niyan.
Sayang aram kami. Maigil. Yan, tapos na po mga kaparmbin. Tayo naman po pupunta sa kabila po at tayo mamumuti pati ng sitaw po. Maipa, maiulam po natin. Pananghalian. Hugas po tayo ng kamay. Sawa po din sa tubig.
No, niyog.
Ano, ano?
May tubo. Bakit ito'y tinaas ng gano'n rin kataas? Delikado rin maapakan.
Alin ba?
Baka biglang kumitong.
Kasi kuya, naglaba ka.
Taas maigi.
Kagabi po ay kami po ginabi na din sa kabila. Nagdilig po tapos nag-spray po ako ng para sa ano po, yung pulyar po. Saka yung sa mga uhod po. Yung ginamit natin sa ano, atangya. Dito tayo sa ano, supply ng tubig natin dito. Ay, doon ko umikot kaya. Dito tayo ikot.
Ikot.
Hindi pala ay ano, maputi.
Maputik.
Yan, dito na po tayo mga kaparmbin sa ating palisan po. Ito po yung papasok sa ating tubigan. Ito po yung palabasan. Yan po, naikot po. Tapos ito po yung ating kanal na galing sa ilog po. Doon sa may ating inaayos lagi. Gawa ng ating kasardohan na po ito. Tatanggalin na po natin ang supply para maiga po yung bawat pitak po. Kaya po natin papaigahin mga kaparmbin yung ating pitak ng palayan para po magsabay-sabay po ang hinog niya. Gawa ng dilaw na po ang dulo ay. Kaya ganun po ating gagawin. Papatasan lang po natin ng ano.
Tapos dito may isasapin.
Dito na. Ito yung pala. Ba't may pala ako?
Ayan.
Nasaan?
<laughs> Pala ito. Ayaw pala na may lilihis na agad ng kusa.
Sadya yung nalihis na kusa. Pag po ito tinanggal natin, sadya po yun.
Nakusa na yun, namatap ako.
Ito oh.
May pandilig na naman po tayo dun ay. Yung sa house po. Kung sakaling may init po. Kaya walang problema po kahit tanggalin po natin itong supply sa tubigan. Yan si Mami. Manguha na po. Ay kami po may napansin mga kaparmbin din eh. Yung buka na po doon ay may tira po kahapon hapon. Ay ngayon po ay wala po yan, dalang na. Nako. Yan na lang po ang natira oh. Ay pagkakasayang.
Parang dun, dun, dun lang kumuha sa bukana ng...
Dito po mga kaparmbin, marami po naglawit kagabi nung daan namin. Ayan po oh. Putol po. Iba ang pangunguha po, putol yan oh. Yan po, bago pala ang ay oh. Nakakalungkot po pag uh, ganun ay. Oh, ayan po oh, mga kaparmbin oh. Ayan, hiklas po oh, yan oh. Bakit ganito? Hindi iningatan. Di ba tayo ay sariling puti po? Pinipilipit po natin ito. Oh, yan po oh. Mga bagong kuha po. Pinipilipit po natin ito, ganito. Yan, ganun po. Ay yung kanila po ay haklit ay. Me, iba ang pamumuti.
Ha?
Iba ang pamumuti.
Kaya nga.
Oh, yan po oh. Mga bago po. Kukunin na po natin ari. Ating binulasan na po ari. Yan, para po wala na supply pababa. Ayan po yung ating uhay oh. Dilaw-dilawin na po ay oh. Tapos din eh, tanggalin po natin. Yan, maiga na po ito. Asula po oh. Maanod lang, sayang. Dami. Lakas po ng tubig.
Yan, may bunga po rin tagbak po mga kaparmbin oh. Nakakain po ito. May hinog po oh, yan oh. Yan, dilaw po. Yan, sino po nakaka-relate din eh oh. Tagbak po. Yan, hinog po ari oh. May isa pa po oh, dalawa. Yan, ari po mga kaparmbin oh. Ating titikman. Hmm. Yan po ang laman oh. Mga buto po. Hmm. Medyo maasim po. Hindi ko lang po nilulumod, baka mag-appendix po tayo. Para po siyang ano, yung bagumbong po. Lasa po ng bagumbong, yung hindi naman po siya bunga, yung laman po naman siya. Yan, tanggal na po yan. Natanggalan na po natin yung panabi doon. Dito naman po tayo sa gitna. Kaya po ito papaigahan na natin ngayon. Ay di ba't ang sabi ko po noon ay ano, magtatanim po tayo ng mga gulay po dito sa ating palayan. Halimbawa po ay matanim ulit tayo ng ano, talong. Pwede rin po dito ang mais, doon po sa dulo. Sitaw po. Mga gulayin po. Matanim ulit tayo dito. Subukan po natin sa palayan naman. Pagkaani po. Kaya tayo po ay magpapaiga na ngayon. Para po tumigas ang tubigan. Tanggalan natin. Hugot na hugot na po. Ito po yung dati pinagmaisa natin. Oh. Dito pwede rin po. Pipili lang po tayo ng tataniman dito.
Doon po siguro yung mga talong po sa taas. Sitaw po dito siguro sa gitna. Marami po tayong ano dito, itatanim. Tanim ng tanim laang po. Yung ating itatanim po dito ay yung mga hinahanap din po ng tao sa ano, diyan sa sentro po, sa ating barangay po. Yung mga gulayin. Pero dito po sa amin ay ano, kahit anong itinda po, basta gulayin, walang problema. Nabibili po lahat. Dito na po tayo sa taas. Galing po tayo dun sa baba. Bali ito na lang po ang ating ano, tatanggalan ng patubig. Yan, tapos na po. Ang ganda po ng uhay natin dito. Oh. Puno din eh. Yan po, nagkahamag oh. Yan oh. Maganda daw po ang ani kapag may ganun eh. Amag po. Masusubukan po natin yan pag nasa sako na. Sana po marami po tayong maani sa ani natin. Makabawi man lang po sa ating ginastos diyan. Bali, i-update ko na lang po ulit kayo diyan sa ating palayan po. Baka po yan ay mga kalaghatian po ng Abril yan, maani natin. Hindi man sa petsa kinse, malapit na po doon. Kumbaga ilang araw na lang. Ano may? Tara. Uwi na po. Makakatikim na po tayo sa isang araw ng ano. Yan, ito. Kamatis po.